Papunta Makati.
Salamat.
Thank you, sir. Safety. <laughs> Thank you, boss. 19, binigay sa akin 120. May 120. Salamat, Nay. Ha? Bayad? 120. Oo. Mura lang, ma'am, no? <laughs> Sige po, lalamove na kayo, ma'am, lagi niyan. <laughs> Sino po ba nag-book? Si Sir Mike kayo?
Oo, siya, si Mike.
Yung receiver, si Mike, ito. Tapos may kukunin pa siguro kay Mike, tapos dadalhin ko rito siguro.
Oh, yun lang, hindi ko alam.
144 yung shipping, binigay sa akin is 150. So yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong episode sa Lalamove. Bali, wala na sigurong bagyo mga boss kasi ano na, mainit na. Pero medyo mahangin. Okay na rin yung ganito para makapag-vlog tayo ng maayos. Kaso nga lang, syempre sa booking mas hindi masyadong marami. Hindi gaya ng pag maulan, talagang mamimili ka. Pag ganito naman is talagang tiyagaan sa pagkuha ng booking. Pero kung maganda ang rating mo, may chance ka na talagang makakuha agad ng booking. Kaya yun ang payo ko sa inyo mga boss, pataasin nyo yung rating para madali kayo makakuha ng booking. So may first booking na tayo mga boss. Dito sa Tandang Sora going ng Makati. Eh, tumawag. Wait lang.
Hello, good morning.
Hello.
Yes, sir. Lalamove po ito.
Opo, ako po yung rider po na magpi-pick up dyan sa may Tandang Sora.
Okay po. Malapit na ba kayo, sir?
Ah, sir, dito na po ako sa may Banlat. Ano po ba yung item, sir?
Maliit lang to, sir. Sample swatch lang to.
Ah, sample swatch. Sige po, malapit na sir.
Sample.
Dito na ako sa Banlat. Papunta na ng Tandang Sora pa kaliwa.
Okay po. Thank you.
Tawag na lang ako, sir, pag nandyan na po ako.
Sige po. Thank you po.
Salamat po. So, bali nag-confirm mga boss yung pipick upan natin kasi hindi na kasi ako tumatawag mga boss eh. Pag may nakuha akong booking. Hindi gaya ng ibang rider na tinatawagan muna yung client. Ako kasi rekta na kagad para hindi sayang yung oras tsaka mabilis. Tumatawag lang ako pag may mga may abono or may mga nakanote na item na malalaki ganyan. Para matatansya natin kung kakayanin ba natin. At least mag-expect na tayo na Mag-expect na tayo na alam natin na malaki kasi may note sila. So pick upin ko muna mga boss. Tapos habang pumupunta tayo sa pick up is nakabukas lang yung Lalamove app para pag may pumasok na pwedeng isabay, Makati, Mandaluyong, Pasay, biray natin. So mga bang na lang mga boss, let's go!
Sample.
Papunta Makati.
Opo. Salamat.
Thank you sir. Okay na mga boss, item pick up. Bali 140 delivery fee. Tapos ito yung item natin, maliit lang. Sure ball na masasabayan talaga. So check tayo ng pwede natin isabay mga boss. Update ko kayo.
Hanyo ba yan?
Joan Bondoc po yung pagdadalhan.
Ah, basta siya naman nag-message.
Sige po.
Ito na lang. Yan, kahit
Salamat. Okay na mga boss, nakakuha tayo ng kasabay. Documents lang papunta ng San Andres Bukid. So bakit San Andres Bukid mga boss? Kasi boundary to ng Makati. Eto, kung nakikita nyo, ayan o. Ito yung San Andres Bukid nakapin. Tapos yung isang Makati na una nakuha natin is dito lang din banda. So sakto di ba mga boss? Yan ang isa, ayan ang pwede rin na isabay sa Makati mga boss, yung San Andres Bukid. Kasi boundary siya ng Makati. Kumbaga malapit siya rito sa may, alam nyo yung ano, Circuit Mall, yung lagi natin nadideliveran. So yan, malapit yan dyan. Kaya huwag kayo pagkukuha kayo ng Manila, pwede nyo isabay dyan ano, kung talagang hapit na, hirap na sa booking, Sampaloc, San Andres Bukid, tsaka yung sa Lacson lang banda yan, Sampaloc nga, yan lang. Kasi pag mga Malate, pwede mo isabay sa Malate is ano eh, Pasay eh. Kasi ang way nun, magmamalate ka muna tas diretso ka ng Pasay kasi dudulo ka nun eh. So unahin ko muna ito mga boss, yung San Andres Bukid, tapos proceed tayo sa Manila. Delivery fee niya is 125 pesos. So let's go para makarami. Time check nga pala mga boss is 11:23 na. Umalis ako sa bahay is alas 10 pasado. Mag-aalas 11 na kanina. So tanghali. Pero sana makarami rin ng tip. <laughs> So let's go.
Ay, sir. Thank you, boss. Okay na mga boss, drop na yung dokumento. So mula dito sa dinrapo bangko sa San Andres Bukid, Manila, papuntang Makati is 2.9 kilometers na lang tatakbuhin natin. Sa nagkakahalagang 140 na kasabay natin, di ba? All goods na double book, 2.9, may kasabay ng 140, di ba? So deliver ko na muna ito mga boss. Let's go! Okay na mga boss, bali na-drop ko na yung ano, yung maliit na item natin. Habang inaantay ko si sir bumaba is nakakuha na ako ng booking. Dito lang 700 meters lang layo. Ano siya, Makati going to Baisa sa Mendez. So pick upin ko muna mga boss, tapos sabayan natin ng isa. Let's go! Ano to, mating?
Mga damit lang ko
Ah, damit.
Tawagan na lang ko.
Ah, salamat. Okay na mga boss, ito na yung item natin, damit. Papuntang Baisa. Wala pa tayong tip ah. <laughs> Sakto lang binibigay sa atin ah. 120. Okay lang yan, basta tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe. So let's go, habang bumabiyahe is sana pasukan tayo ng kasabay. Let's go! Okay na mga boss, item pick up. Ito yung item natin, nakuha tayong kasabay. Papunta to ng ano, Caloocan South. Tapos itong isa, Baisa. Bali, delivery fee nito mga boss is 119 pesos. Bali, ito yung mauuna. Caloocan South sa Grace Park. Let's go, 13 kilometers mga boss. Okay na mga boss, 119. Binigay sa akin 120, may tip tayong piso. Nakatip din. So yun, let's go. Proceed na tayo sa next drop off sa Pasay. Ay, Pasay. Sunod na tayo sa next drop off sa Baisa. So update na lang mga boss. Let's go. Salamat, Nay.
Magkano itong ginagawa?
Ha?
Magkano na bayad?
Bayad? 120. Oo. Mura lang ma'am, no? <laughs> Salamat.
Ito, grab.
Po?
Grab.
Lalamove.
Ano
Sige po, lalamove na kayo ma'am lagi niyan. <laughs> Sige po.
Sa bigat?
Oo po, pag 20 kilo pataas, may additional na 50 na po yun. Tapos pag may aabonohan yung rider, kunwari may babayaran siya, may additional din yun na 50. Salamat.
So okay na. So yun, nag-promote pa tayo kay Lalamove. Baka naman Lalamove ah. Pinopromote ko na yung Lalamove sa mga client para marami kang customer. At para na rin sa amin yung mga rider. Pwede dito. Pwede dyan mag-park. Kakain ako dito. Kain muna ako mga boss. Lugaw-lugaw muna tayo. Ito na lang. Let's go! Dalawang ano yan sir, no?
Oo, siya. Hindi ko alam eh. Siya nag-book eh.
Ah.
Ito lang pinasa sa akin eh.
Kasi may pupuntahan pa ako rito sa...
Oo, dalawang item to eh.
Ano bang... Sino po ba nag-book? Si Sir Mike kayo?
Oo, siya. Si Mike.
Yung receiver, si Mike. Ah, ito. Tapos may kukunin pa siguro kay Mike. Tapos dadalhin ko rito siguro.
Oo, yun lang. Hindi ko alam.
Pipicturean niya sir.
Pa-picture lang. Ah, hiwalay lang.
Okay po.
Pahiwalay lang nito.
Ay, sige.
Para makita niyo yung dalawa. Okay na sir.
Thank you. Okay na mga boss. Item pick up. Nakuha na akong booking. Ah, double ano siya eh. Double pick up ba or drop? Kasi yung nag-book is sa may papunta to ng ano eh. Yung double drop niya dito sa may Baysa. Tapos pupunta ako ng Sampaloc. Tapos ida-drop ko sa Pasay. So ang nag-book is yung ano, yung nasa Sampaloc. Siguro may kukunin ako sa kanya tapos dadalhin ko lahat sa Pasay. Tapos may nakuha na rin ako na booking na kasabay mga boss. Bahay Toro going to Makati. So pick upin ko muna to mga boss para dire-diretso na tayo sa ruta. Sampaloc, Makati, Pasay. Let's go.
Kuya, papunta asan?
Sa Makati, sa Park Terraces.
Ay, hindi. Kanino pala, kanino?
Kay Cheryl C. Ah, ito. Doon na po ang bayad. Salamat. Okay na mga boss, nakuha ko na yung kasabay natin. Ito. Dokumento lang din.
Papuntang Makati. Let's go. Tapos punta na tayo ng Sampaloc, Manila. Pagdating ng Sampaloc, Makati, tapos last drop, Pasay. Let's go. Okay na mga boss, nandito na ako sa sunod na destinasyon natin dito sa may Sampaloc. So nakausap ko na si Sir Mike. Ang sabi niya is iiwanan ko rito yung isang sticker. 'Di ba dalawa yung sticker na pinick up natin sa may Baysa sa printing? So yung isa ron is iiwanan ko rito, may magre-receive daw. Tapos yung isa is dadaling ko sa Pasay. Tapos ang magbabayad daw is yung sa Pasay. So 187 yun eh. Ang sabi sa akin ni Sir is ang singilin ko raw sa customer sa drop off is 220. Wag ko na lang daw sabihin na nag double drop o ano, basta 220 raw ang singilin ko. So all goods mga boss, no? Kasi may mga customer na talaga nakakaintindi sa mga rider. Biruin mo 187 tapos pinasingil niya is 220. So may tip tayo ron na 33 pesos. Kay Sir Mike, sir, yung sticker.
Bayad na.
Bayad na po. Salamat, sir.
Thank you.
So all goods mga boss. So hindi muna tayo dediretso ng Pasay kasi may isa pa tayong kasabay na i-deliver yung pinick up ko sa Project 8 going to Makati. So pag deliver ko nito, proceed na tayo dun sa last drop sa Pasay. So simula rito sa is 12 kilometers tatakbuhin ko mga boss. So yun. Let's go, update ko na lang kayo.
Head southeast on Quinto Senior Street.
Okay na mga boss, bali 144 yung shipping binigay sa akin is 150. May tip tayo na 6 pesos. All goods. Proceed na tayo sa
Head northeast toward Palm Drive.
last drop off natin sa Pasay. So, let's go. Okay na mga boss, na-drop ko na yung sticker. So may tip tayo doon na ay.
Hello?
Hello, hello, pare, na-deliver mo na yung Pasay?
Ay, sticker?
Oo.
Opo, opo sir. Kaka-deliver ko lang ngayon sir.
Ah, na-receive na?
Ah, opo, opo.
Ah, sige, sige. Thank you, ate.
Okay po, salamat.
Nabayaran ka na, ha?
Opo, salamat po sir. Salamat po sa tip.
Sige, sige. Thank you.
Thank you po. So, okay na mga boss. May tip tayo doon. Tumawag pa si sir na kinonfirm niya kung na-receive na raw yung sticker. So, may tip tayo doon mga boss na 220, 33 pesos. 33 plus yung kanina may 6 tsaka piso. 33. So, saradong 40 yung tip natin ngayon mga boss. Bilangin natin para mamaya kwentahin natin kung magkano. So, break time muna ako. Bumili ako ng spaghetti tsaka turon. Kain muna ako dito bago ako mambuking para dire-diretso na ulit. Let's go! Turon with spaghetti mga boss. Let's go!
Maraming ingat. Sa kanyang bayad.
Thank you boss. NBA card.
Salamat.
Thank you kuya. Okay na mga boss, item pick up. Nakakuha ko ng booking dito sa Makati going ng San Bartolome, Novaliches. Tapos sabayan natin ng isa pa. Update ko kayo pag may nakuha na akong booking. Let's go! Ah, sa ano siya? Troy.
Pinin ko lang kasi ang tanong ko sa kanya ito, oh, bang. Bayad naman. Ayan, pinamove niya ron. Kasi ito yung address nila. 5 Troy 2 Compound. Eh, walang nalabas na 5 Troy 2 Compound. Kaya pinaurong lang niya ron sa kanto daw.
Sige. Sundan ko na lang.
Okay.
Medyo ano naman ako sa lugar na yun kasi taga doon naman ako.
Ah, taga doon ka naman.
Aha. Sige sir, salamat ah. Okay na mga boss, item pick up. Nakakuha ko ng kasabay papunta ng Project 8. Tatlong sombrero. So ayun, deliver ko na muna ito mga boss. Time check, 5:27 na ng hapon. Pero bakbak pa rin ng bakbak. Let's go!
118. 118.
Southwest on Troy Compound.
Okay na sir, salamat.
To stay on Troy Compound Road.
Okay na mga boss, bali
You are on the fastest
may tip tayo na 2 pesos.
destination by 6:56.
Kasi 118 ang binigay sa akin ni sir is 120. So let's go, proceed na tayo sa San Bartolome. Bali 5.5 kilometers pa tatakbuhin ko. Ang oras is 6:36 na ng gabi. Na traffic na.
Troy Compound. Turn right on.
So let's go, abang-abang na lang. Jonathan sir, 148 sir. Okay na, salamat sir. All goods mga boss, 148 binigay sa atin 150. May tip tayo na dos. Bali, ang tip natin ngayon is nasa ano na, 42 pesos. Kuha tayo ng booking yung malapit na lang, hindi na tayo lalayo. Update na lang mga boss, let's go. Doon na po bayad. Salamat. Okay na mga boss, na-drop ko na dito sa Hanami Japanese. So hanap na tayo ng pauwi. Kung wala makuha, diretso uwi. O, update ko kayo mga boss pag may booking na tayo. Let's go! So yun mga boss, bali ano, umuwi na ako. <laughs> Umuwi na ako. Okay na yun. Bawi na lang tayo bukas. Andito naman na rin kasi ako sa may Diliman, malapit sa circle. So alanganin na kung makakuha pa tayo ng booking na malapit sa atin sa bahay. So bali diskarte ko mga boss, double book pa rin. Tapos lahat regular booking, walang abono. So sa tip mga boss is kung nakakuha tayo ng tip na 42 pesos. Tapos check na natin kung magkano yung kinita natin ngayong araw. So medyo napansin ko na parang ang baba ng mga pamasahe ngayon. <laughs> Di ko alam bakit. Siguro dahil sa katumalan na rin. Kasi yung mga nakaraang araw is diba maulan is maraming booking, tapos may mga high demand. So bali kahit papano okay pa rin naman, kumita pa rin naman tayo ng 1,000. So Bali nakasyam na booking ako mga boss. At ang kinita ko sa siyam na booking is 983.20. Tapos yung tip na 42 pesos. So nasa 1,000 mahigit. Tapos gasolina natin, babawasan pa natin yan. Sabi natin may laman pa siya eh. 180 kahapon siguro mga 180 lang din siguro to. Tansyahin ko na lang 180. So magkano na? Halos mga 800 plus. Tas pagkain 100. So nasa mga 700 tayo mga boss, na malinis na yon, 700 plus. Kasi tanghali naman na rin ako lumabas eh. So yun lang, salamat sa panonood mga boss. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. At i-hit mo na ang notification bell para ma-update ka sa susunod kong gagawing video na para sa iyo kay Lalamove. So hanggang dito na lang. Daniel Dala Vlogs, nag-iiwan ng kasabihan na pag may tiyaga, may nilaga. Let's go! Peace! Thanks for watching mga boss. See you next upload. Laban lang sa buhay. Bawi tayo bukas. Agahan natin. And peace out!